Yan ang mabait na aso. Hmm, nag-aantay lang. Nag-aantay lang yung aso. Ah. Hmm. Ayaw niyang mangagaw. Mm. Nag-aantay lang, oh. Bait na aso yan. Yang tawag niyan, Solomon yung pangalan niya. Nag-aantay lang siya na ano, bigyan siya sa pusa. Mm, bait ng aso na to. Ah. Hmm, tingnan niyo. Wala ka, bihira ka lang makakakita ng ganyang aso. Ah, mayroon siyang respeto sa pusa. Ayan oh. Hindi niya inagawan. Ayan. Hmm. Talagang parang napapakain na siya, no? Ayaw niyang agawan yung pusa. Oh. Aantayin niya lang yan. Hmm. Wala na, busog na yung pusa. Hmm, tumingin lang siya. Hmm, wala na, umalis na yung pusa. Oh, saka na siya susugod. Tinitingnan niya pa ng maigi. Oo, di ba? Ang bait ah. Galing, galing ng aso na to. Tinapos niya na. Oh. Hmm. Yung pangalan ng aso na yan, Solomon. Okay, hanggang dito lang muna ngayon mga kabab yung video natin. Bye-bye. Thank you for watching.